So yun mga kaidol, kamusta kayo dyan mga kaidol? Good evening mga kaidol. Gabi na ngayon mga kaidol. Ang oras mga kaidol ay 6:45 mga kaidol ng Wednesday mga kaidol. For today's video mga kaidol, alam nyo ba? Ibibidyo ko yung boss ko mga kaidol. Yung boss kong mareklamo sa daan mga kaidol. Ayaw niyang humihinto mga kaidol, yung mga nasa harapan niya mga kaidol na wala sa ayos sa paghinto. Ayan mga kaidol, magagalit siya mga kaidol. Kaya ito mga kaidol, ipapakita ko pala sa inyo yung boss kong mareklamo sa gabi at sa araw mga kaidol. So let's go mga kaidol. Ito na mga kaidol, yung boss ko nandito sa ABC Hotel mga kaidol. Nag-withdraw ng pera mga kaidol kasi naubusan yung wallet niya mga kaidol. Nagpunta siya sa ATM mga kaidol, nag-withdraw siya. Kaya hintayin natin mga kaidol. Kaya let's go mga kaidol.
Yes, sir. MacArthur. Oh, it's bloody cold in here. Thank goodness. Is it working? Why you got to do a fucking three-point turn in the middle of the road? Why can't he just go up?
I don't know, sir.
Artsy. They make it difficult for themselves. They piss everybody off. Oh, now you've got one of those fucking flashing lights on.
I'm stop pa.
Pick his wife up. He don't want to fucking... He don't want his wife to have to cross the road, Chris, because, you know, she's a delicate creature and... Fuck off! Come on! You never know what people like they're going to do, which way they're going to go. A bit of space, Chris. I don't trust him. He's going to stop in a minute or do something. Or fucking give him a beep on the horn. Maybe he's drunk.
When you're drunk, you should never drive. Don't drive too fast and don't drive too slow.
Yes, sir.
It's as suspicious driving slow as it is driving too fast.
Don't drive too drunk.
But everybody drink drives sometimes. You just got to not attract the attention of the policeman. That's it. You have to blend in with the traffic, you know, just normal.
So yun, mga kabos. Pasensya na kayo sa boss ko, mga kabos, ha. Medyo mareklamo talaga to, mga kabos. Pero sa totoo lang, mga kabos, napakabait ito, mga kabos. Si Boss Norman ko yan, mga kabos. Kaya so dito na lang, mga kabos, hanggang dito na muna yung video ko kasi medyo nainip na yung boss ko. Kailangan ko na magseryosong mag-drive, mga kabos. Kaya let's go, mga kabos. Okay, sir.
Yeah, that should be fine. Thanks.
So yun, mga kabos, bumaba na yung boss ko, hindi na nakapagpigil, mga kabos. Mamaya naman, mga kabos, susunduin ko mga 11 yan, mga kabos. Kaya let's go, mga kabos. Ingat ka dyan, boss.